Dito matatagpuan ang mga lalawigan ng Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Benguet, at Ifugao. Ang sentrong panglalawigan ng CAR ay ang lungsod ng Baguio. Sa rehiyon ding ito matatagpuan ang sikat na bundok ng Pulag, at ang tanyag na Banaue Rice Terraces. Ang mga lalawigan naman ng Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, at Quirino ay napapaloob sa Region 2, o mas kilala sa kasalukuyan na Cagayan Valley. Ang sentrong panglalawigan ng Cagayan Valley ay ang lungsod ng Tuguegarao. Ang rehiyong ito ay pinalilibutan ng mga bulubundukin ng Sierra Madre at Cordillera, at kung saan matatagpuan din ang pinakamalaki at pinakamahabang ilog sa bansa, ang Ilog ng Cagayan. Kilala ang Region 3 bilang pangunahing nagbibigay ng supply ng bigas sa bansa.